So yun guys, nandito ako sa kwan, tabing ilog, kasama ko yung baby ko. Ito siya. Tinitignan namin yung mga tanim namin dito na kwan, hindi na nalilinisan.
Papa, dito ka nagmula?
Opo. Yung mga tanim namin guys, oh, kaya kwan, hindi ko na naasikaso.
Bakit?
Yung mga sitaw ito dito, okra, mga kwan, mga maiksing sitaw ito mga guys.
Okra. Okra.
Kamote ko.
Ayun na!
So ito guys, kaya tinigil ko yung ganung pagbibideo kasi kwan, yung mga video na ginagawa natin nung kwan, yung sa last vlog natin yung mga nakaraan. Kasi hindi ko na naasikaso itong mga tanim ko. Tapos meron pa akong mga taniman dun sa kwan guys, sa tabing kalsada dun sa taas. Mga gulay din. Ganito din kalabasa. Ito, hindi ko na nadidiligan, parang kwan na, mamamatay na. Tapos dito, ito sa luyot. Masarap to kasi sahog sa kwan, sa ano ba 'yon, sa labong. So yun guys, ito yung konting kwan, konting space na tinaniman ko kasi dito kwan naman na to, bukid naman na. Dito sa gilid lang niya. Tapos yung sa ilog, nandiyan na yung ilog. Ito na yung hanging bridge. Nung nakaraan pala guys, tumaas itong kwan, tumaas itong ilog dito sa amin. Itong ilog na to tumaas kasi sunod-sunod yung ulan. Bale itong hanging bridge na to guys, itong hanging bridge na to, pangalawang hanging bridge na yan. Ito, pangalawang hanging bridge na yan na naipagawa dito sa amin. Kasi yung unang kwan guys, yung unang hanging bridge na kwan na nilagay dito rin, dyan din lang, naabot ng tubig, biglang tumaas yung kwan, yung tubig, naabot, kaya naanod, natanggal. Tapos panibagong hanging bridge na naman to. Eto guys, konti lang yung tubig nito, pero pagka tuloy-tuloy ang ulan, tumataas talaga yan guys. Yung una guys, pero mas mababa yung nauna guys. Tinaas ng konti, naabot ng tubig. Etong tubig na to sa ilog, abot hanggang doon sa taas noon.
So yun guys, ito pala yung kwan, yung malaking puno ng kwan ito noon, ng bayabas, malaki ito noon. Pero nung tumaas itong kwan, itong ilog, tumaas, naanod, natumba siya, pero ito, parang sanga na lang ito na kwan na tumubo ulit. Kaya kwan, malaki yung puno nito noon guys. Kaso natumba, parang itong sanga niya nabuhay naman, kaya ito ulit, lumaki na naman siya. Ngayon nahulog ko. Itong ilog din pala dito sa amin guys. Pero itong ilog lang ang meron. Merong ginto ito. Dito sa buhanginan to, sa tabi ng ilog. Ito, may mga ginto ito. May kwan guys, may na-vlog na ako na pinapanood pa rin naman hanggang ngayon. Meron pa rin ng mga nanonood. Paano kumuha ng ginto? Paano tignan yung lupa kung may ginto? Ito guys, dito ako nagsample. Ito, may mga ginto ito. May mga ginagawa, may mga kwan process dito sa amin na kwan pagkuha ng ginto. Yung mga walang trabaho dito sa amin guys. Katulad dito sa amin kasi halos may mga trabaho rin mga tao. Pagka walang trabaho, pupunta lang sila dito sa ilog naggiginto, kumukuha ng mga ginto. Tapos binebenta nila. Biro nyo guys, ang ginto ngayon nasa kwan 4,100 ang isang gramo. Ang isang gramo siguro guys, halos kasing laki lang ng kwan, ng munggo. Ganon siguro kalaki. Pero powder guys yung nakukuha dito, powder. Tapos pagka nakuha nila, ano, niluluto pa yon para maging solid. Powdered gold kasi yung kwan guys yung nakukuha dito. Meron din dito guys sa gitna ng kwan pero mahirap kunin. Mas maganda dito sa kwan, sa walang tubig. Ano, dito lang sa ibabaw. Kung makikita nyo guys, yung itim na yan, itong mga itim, diyan sumasama yung kwan mga ginto. Oh, ba't kayo nandito?
Duman pa ingi. Ina.
Sumama sila guys.
Papa. Papa. Papa.
So ayun guys, sino nakaalam sa iyo kung anong pangalan nito? Anong tawag sa inyo nito guys? Anong pangalan nito? Itong damo na to. Ito guys, ang tawag namin dito sa Ilocano, andadasi.
Pero sa Tagalog yata guys, ito yung tinatawag nilang Acapulco. Maraming kwan ito guys, maraming benefits, maraming kwan nagagamot. Gamot sa kahit anumang uri ng kwan guys, ng sakit sa balat, mga kwan, mga kati-kati sa balat. Bisang panggamot to guys.
Maliligo tayo?
Pwede rin gawin tong kwan guys, ointment.
Pa! Papa, maliligo.
May mga nakakuan guys na apa.
Papa, maliligo tayo?
May mga nabibili sa online guys na kwan, Acapulco ointment.
Maliligo kami!
Yung pinaprocess nila.
Papa! Papa, maliligo tayo?
Hindi na. Kasi madumi ito. Itong ilog kasi na to guys, galing sa mining. Kaya kwan, kaya may ginto ito. Itong ilog dito sa amin. Noon guys, nung wala pa akong trabaho, lagi din ako dito sa kwan, sa ilog. Nagiginto kami.
Kanina na babaliktad yung kahoy sa kabahay nila yun.
Lalo na pagka wala tayong mga kwan, walang pabili ng ano, mga gamit sa bahay. Nagiginto kami dito sa ilog guys.
Babaliktad dito.
Pero simula nung nakapasok na ako sa trabaho guys, sa mining din ako nagtatrabaho.
Ato na.
Simula noon hindi na ako hindi na ako nakapaggiginto.
Maligo tayo!
Hindi na?
Papa!
Hindi ah?
Papa!
Hindi. Gusto nilang maligo guys. Ito guys, maraming mga ginto ito.
Maligo na ako dito.
So yan guys, tapos na pala ang anihan dito sa amin. Dito sa amin, ang naani namin nasa kwan, 30 kaban. Yun yung ano guys, yung binilad namin, tapos yun na yung kwan, kinakain namin na bigas. Hindi kami nagbenta kasi kwan, kasi mura ang palay. 12 kilos lang ang kwan, ay 12 pesos lang per kilo ang palay ngayon dito sa amin.
Papa! Papa, di ba bumili si Kuya Bonbon doon sa tindahan natin?
Apa. Kaya hindi na kami nagbenta guys. Kung sakaling magbebenta naman kami, bigas na lang siguro na ibebenta namin. Kasi kwan guys, mga next week siguro mag-ano na naman kami dito, mag-aararo, magtatanim na naman. Kaya sobra yung 30 kaban guys na kwan kakainin kung pangkain lang namin. Siguro kung kwan guys, napakuno na namin yun, bigas na lang na ibebenta namin kaysa palay naman na ibenta namin guys. Luging-lugi kami. Kasi talagang napakamura ng kwan guys, ng palay. Samantalang bigas guys, eh, sobrang mahal dito sa amin. Pinakamababa na yata yung 50 pesos per kilo. Yung hindi pa kalidad na bigas yun. Yan guys, lansones yan, lansones. Pero hindi pa siya kwan, hindi pa siya namumunga. Mga kwan pa lang siguro, mga sa susunod na taon siguro yan guys, magbubunga na siya.
<clears throat> So yan guys, ito yung mga ibang tanim ko dito. Dito taman sa kwan, sa amin dito sa tabing kalsada. Bale yun yung bahay namin. Ayan yung bahay namin, oh. Doon tayo galing kanina sa ilog. Ito sa taas ng kalsada. Ito na guys yung mga tanim kong hindi ko rin naasikaso. Ito. Itong mga to, ampalaya. Ito yung mga kwan, oh. Hindi ko na nakakultivate kasi kwan, hindi natin maasikaso. Meron din dito guys mga talong. Ito guys, talong, sili, talong kalabasa. Tapos meron tayong Madre de Agua dito guys. Papakain ng manok. Ito. Bali tatlong puno. Mga saging, may mga kan pa oh. Bunga. So yan guys, nandito kami sa ilog. Bali wala kaming tubig sa bahay. Naglalaba kami. Sama ko si Mrs. tapos yung baby namin. Tapos ang pamangkin ko. Ito si Mrs. Marami kaming lalaban guys. Kumot, tapos punda, tapos yung mga kwan namin, damit. Dito na ako. Wow.
<laughs> Papa, maligo na tayo dito, ha? Opo.
Oh, ligo ka na.
Eh, papunta ako dyan.
Apo. Oh, maraming bato dito.
Ha?
May bato dito.
Bakit?
May tama ka. So yan guys, nagsisimula na kami maglaba. What? Hi.
Hello!
Yan si Papeng.
Ang dami sa dami sa
Ito guys, mga punda. Tapos kumot. Tapos ano, bedsheet. Yan yung mga damit namin.
So yun guys, bali tapos na kami naglaba. Bali ko na lang, magbabanlaw na lang kami. Bali ito yung nilaban ko. Babanlaw na lang namin guys. Tapos mamaya uwi na rin kami. Medyo mas malinaw yung pan guys, yung tubig dito galing sa bundok dito. Itong malaking ilog, mas malabo ito. Tignan nyo guys yung diferensya. Yung kulay ng tubig dito. Tapos doon. Mas malinis dito guys galing sa bundok. Ayun yung tubig na yon. Ayun yung may ginto. Yung galing sa mining. Ito galing sa bundok dito sa amin. Ayun, sa bundok na yon.
Papa! Papa, sige na! Ah! Papa, maligo na tayo ah!
Ito malalagay.
Sana.
Yung isa kasi nasa likod ko dito pala.
So yun guys, tapos na kaming naglaba. Bale, ito na yung nilaban namin guys. Tignan mo. Ito. Isang kuribot.
Teka na, Aldrey.
Si Mrs. Yung baby ko hindi ko masyadong makuhanan kasi nakahubad siya. Bawal sa kuhan, baka ma-restrict tayo sa YouTube.
Kana ka na.
Dito siya oh. Up.
Umay ka. Antayin kunin mo nga yung sabon.
So yun guys, umuwi na kami. Tara na.
Ubyagan ka. Aldrey. Dito muna kayo sa gilid.
Dito ka muna. Lalim. So yun guys, dito na kami sa bukid. Sila misis nandun iwan. Kamotor sila hanggang sa bahay. Ako, binuhat ko na tong labahan namin kasi kung hindi rin lang maisakay sa motor.
Kanina guys, magaan lang to nung kan papunta kami kasi tuyo pa sila. Tuyo pa yung mga labahan. Ngayon medyo mabigat na. Hindi na rin ako naligo doon kasi kan kulang yung dala naming shampoo. Sabay na lang ako maliligo.
Diretso kita ba na tayo?
So yun guys, good morning, bali umaga na. Ito na yung nilabahan namin kahapon. Kakape na ako. Yan na. Bali kaya hapon na kasi yung natapos kami. Kaya dito na namin sa loob sinampay. So, ito mga yan. Pero ngayon lumabas na yung araw. Ito yung mga kumot. Ilang kumot din to. 6 yata. Tapos mga punda. So yan nga guys. Bali, salamat pala sa pagsama sa akin sa video na to. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, comment, and pakishare na din guys kung may time pa kayo. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat. God bless. Bye-bye.